Ganda kasi ng ano. Pwede palang kainin yan ng tao. Yun, magandang umaga mga kapengyo. At ngayong araw ay nandito tayo sa ano, sa ilog para maglambat na naman ng ating uulamin. So nandito tayo sa ano mga kapengyo, sa dati nating spot. Kung mapapansin nyo yung dinaanan ng baha. Ang lawak ng dinaanan ng baha mga kapengyo. Tapos dito lang sa gilid, napakadami ng isda kaya dito na lang tayo maglalambat. So nandito pa rin tayo mga kapengyo. Ito pala yung ano, hindi pala to mais. Sorghum sabi yata nila. Yung ginagawa daw popcorn o kaya patuka sa manok. Ito, pakita ko. Yan, yung ganda na, ang ganda kasi ng ano. Pwede palang kainin yan ng tao. Maganda daw sa katawan. O tara mga kapengyo.
Oh.
Paano? Namumuti mga kapengyo. Ano? Tubig. Tubig na tubig. Ano? Sobrang linaw ng tubig, namumuti sila. Ayan o.
Dakulatan.
Ang laki niyan. Baka makawala pa yan. Ano? Sobrang laki. Grabe naman. Ang laki. Ah, nakapigil pa. Oh! Yun!
Dakkel. Dakkel.
Laki.
Ano? Kung mapapansin nyo mga kapengyo, wala na yung ano dito. Yung tinambak nila na kahoy. Natangay lahat nung malakas na baha. Malakas na ulan. Dito lang sila sa gilid. Natatakot pa silang ano mga kapengyo. Natatakot pa silang pumunta dun sa ano. Kasi hindi pa tapos yung ulan niya. Biglang lumaki na naman yung tubig. So, tangayin silang lahat sa ano. Mga tilapia pa naman dito, madali lang silang ano mga kapengyo. Madali lang silang mahilo. Pati bato, tangay-tangay oh. Eh. Oh. Tiyagaan lang natin tanggalin to kasi marami talaga. Dulas. Magandang klase pa tong huli natin. Nagdakal oh. Sobrang laki naman nung isa na to mga kapengyo. Buti ngayon ay ano na mga kapengyo. Di na masyadong naulan.
Dumakkel ti danum eh.
Kel, malaki ang tubig dito kapag ano, naabot kinamtan eh. Pakita mo, yan. Yan mga kapengyo yung ano niya eh. Inaabot ng tubig. Kaya yung mga gulay dito sa tabing ilog wala na. Lahat na naanod na. Kumbaga mapapalitan na siya. Mapapalitan na siya ng bago. Ano? Wow. Mga pangpakita. At ito, yung the big one na sinasabi. Sobrang laki naman talaga. Hindi na kasya sa ano. Hindi na kasya sa butas. Uy. Uy. Laki oh. Dalawang kamay ko yung hahawak nito pag Uy. Hasangin lang natin para hindi siya makawala. Sobrang laki naman talaga. Okay mga kapengyo. Hagis pa tayo. Hindi tayo maghagis. Grabe yung nangyari dyan. Sigurado yung mga water lily dyan na ano, wala na. Hindi tayo maghagis. Isang hagis pa mga kapengyo, sigurado. Puno na yan.
Lami siya.
Uy, laki nito. Uy, laki.
Ay, okay. Apakan ko pa.
Basi.
Liliit. Liliit.
Ay, dyan. Kaya nagpunta yung mga isda dito. Pang daing. Daing naman yun. Butas-butas na yung lambat natin. Hindi na. Hagis pa tayo ng isa. Konti lang yung pangalawang hagis natin kaya.
Good. Para doon. <clears throat> Oh. Maliliit dito. Pero madami. Uy, may dilaw pa. Maliliit. Maliliit ang ating huli. Ano yung kulay nito? Kulay dilaw. Kakaiba yung ulo. Malaki yung ganito mga parang baka. Pag baka malaki yung ano niya eh. Oh. Mga kapengyo, tapos na tayong maglambat at ito yung nahuli natin. O tama na to mga kapengyo. Kalahating ano lang. Huwag muna tayo masyadong kumuha ng sobrang dami. O pang ulam-ulam lang natin mga kapengyo. Dahil meron na tayong magkakaote na tayo. Kailangan na nating mag-stock ng mga pang ulam. O ayan mga kapengyo, ito na yon. Ayan, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin mga kapengyo hanggang sa mga susunod na video. Bye bye.